Magpapatuloy ang Philippine National Police o PNP sa kanilang pagbabantay ngayong ikalawang araw ng tigil-pasada ng grupong Pinagkaisang Samahan ng mga Tsuper at Operators Nationwide o PISTON. Ito ay ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo ay kasunod na rin ng mga natatanggap nilang ulat na may mga ilang mga tsuper na kalahok sa tigil-pasada ang nanghaharang at nagbabanta sa mga kapwa nila tsuper na mas piniling bumiyahe. Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, sinabi ni Fajardo na pangkalahatan naging mapayapa naman ang unang araw ng tigil-pasada kung saan nasa 100 demonstrador ang kanilang namonitor. Sinabi pa ni Fajardo na iginagalang naman ng pamahalaan ang sentimiento ng mga tsuper na tutol sa PUV modernization, subalit dapat din nilang galangin ang karapatan ng mga kapwa nila tsuper na piniling maghanap buhay sa takot na magutom. Babala pa ng PNP, posibleng maharap sa mga reklamong grave coercion at threat ang sinuman tsuper na mamimilit sa kapwa nila tsuper na sumali sa tigil-pasada at posibleng lumala pa sa damage to property sakaling umabot pa sila sa pamato ng mga jeepney. Una nang sinabi ng PNP na nakakalat sa buong bansa ang nasa mahigit 51,000 nila mga tauhan hanggang bukas, Mayo 1. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.